Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masinop sa ginagawa. Lalo na sa kabuhayan sa tahanan, sa trabaho ay laging handa gumawa ng kasipagan dahil doon nakakaipon ng maayos, at may isipang mapanuri sa mga gagawin at kakausapin na laging maingat para makaiwas sa suliranin. Sa tahanan ay laging handa magpasensya ng laging makagawa ng good energy sa pamumuhay, at ayaw ng usapang may kaberdehan lalayo na kagad at hindi magpapautang basta ng pera, may kaluwagan magpapalabas ng pera para sa pamilya. Aries, mga numero sa loto number 10, number 23, number 42, number 29, number 7 at number 14. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay masinop. At laging may disiplina sa mga dapat na magawa, at mas gusto ang makakagawa ng mag-isa sa trabaho, hindi kayang magpataan gagawa ng masipag para makaasenso. Sa hanap buhay, laging masinop sa mga ginagawa, para mapaligaya ng maayos ang buhay pamilya, malambing sa pagmamahalan at wala sa isipan ang magselos tiwala sa pag-iibigan, may mahabang pasensya pero may katapangan din ang pag-uugali, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Taurus, mga numero sa loto number 5, number 32, number 20, number 25, number 43 at number 17. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay laging mapagsuri sa gagawin dahil gusto ay may mahabang pagkakakitaan. Pero may ugaling madaling mapakiusapan ngayong araw. Na ayaw ng mahabang usapan, masipag sa dapat na magawa sa hanap buhay, dahil doon nakakaipon ng maayos na pera para sa ikasasaya ng pamumuhay, maaruga sa pamilya lalo sa pagkain ng mapanatiling malulusog ang katawan, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao ng walang utang na loob na dapat pagbayaran, may kadaliyang magduda sa bagong kausap ugali na laging maingat para makaiwas sa mga biglaang suliranin. Gemini, mga numero sa loto number 36, number 21,
number 25, number 7, number 10 at number 15.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may kadaliang magselos. Na matahimik para walang magawang suliranin, at may isipang mapanuri sa kausap, maingat sa pamumuhay, at masinop sa pamumuhay para ang mga pinaghirapan ay laging maalagaan, sa mga nagagawa para mapanatiling masaya ang buhay pamilya, at kung gagawa ng desisyon ay maingat, mas gusto ang pag-aaralan pa para walang maging problema, dahil ayaw ng suliranin sa buhay, malambing sa pagmamahalan. Cancer, mga numero sa loto number 22, number 21, number 19, number 35, number 40 at number 27. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay laging gumagawa muna ng plano para makaiwas sa pagkakamali. At kung gumawa ng pangako sa pamilya ay gagawin, may katapangan pa rin ang ugali ngayong araw na maingat sa pagsasalita kung sa bagong makakausap ay wala sa isipan ang magtiwala kagad. Ayaw ng usapang mahaba lalo ng kung kwentuhan lang ay iiwanan na ang usapan, sa pera ay hindi basta magpapautang sa ibang tao para walang makakaaway na tao, malambing sa pagmamahalan. Leo, mga numero sa loto number 15, number 43, number 39, number 20, number 5 at number 14. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang ugali pero mahaba ang pasensya lalo na sa pamilya para okay ang relasyon na masaya, matyaga na madisiplina, hindi makukuha sa suhulan ng pera, at laging gumagawa ng naaayon na trabaho at ganoon din sa tahanan, para maging matahimik na pamumuhay, at mausisa sa dapat na gagawin at ganoon din sa pakikipag-usap, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa pagmamahalan, at ayaw ng usapang mahaba iiwanan ang kausap, mas gusto ang makagawa ng may pakinabang. Virgo, mga numero sa loto number 26, number 21, number 8, number 32, number 27 at number 15. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may mahabang pasensya.
Lalo na sa pamilya para makaiwas sa mga suliranin sa relasyon sa bahay, at maaruga sa mga kabuhayan para laging mapanatiling masaya ang buhay, mapanuri ang mata at ang isipan para walang mapasok na suliranin, at kung magsasalita ay maingat ayaw nga lang ng paligoy-ligoy na pag-uusap, madisiplina ang ugali at hindi makukuha sa suhulan ng pera o sa pakiusapan, malambing sa pagmamahalan. Libra, mga numero sa loto number 11, number 32, number 9, number 25, number 40 at number 19. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng nangangako sa ibang tao kung hindi sigurado mas gugustuhin pa. Sa pamilya gumawa ng pangako, ang nasa isipan hindi
Man maibibigay ay maiintindihan siya ang nasa isipan, matahimik na araw ang gusto at gagawa ng walang pagpapataan sa mga trabaho, mas gusto ang gagawa ng mag-isa ng mabilis at masayang nakakagawa, maingat at laging nanunuri sa dapat na gagawin, nang laging makakaiwas sa mga suliranin, at wala sa isipan ang magpautang kagad at malambing sa pagmamahalan. Scorpio, mga numero sa loto number 9, number 35, number 21, number 36, number 42 at number 24.
Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, matahimik sa mga ginagawa at ayaw ng mga usapang walang kaugnayan. Sa trabaho at sa tahanan ay uunahin na mabigyan ng kasiyahan lalo na sa pagkain na masarap na magiging maayos pa ang mga kalusugan, walang pakialam sa iba pag gumagawa na ng trabaho, masipag at ang gusto ay makagawa ng pag-asenso pa sa pamumuhay, mapag-ipon ng pera para may magagamit sa biglaang kailangan para sa pamilya, inuuna na laging mapasaya ang buhay pamilya, para laging may positive energy ng swerte sa tahanan, at may kaluwagan magpapalabas ng pera sa pamilya. Sagittarius, mga numero sa loto number 24, number 11, number 27, number 19, number 6 at number 30. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa pamilya ay maingat. Magsalita para walang tampuhan, ng lihim at walang makapasok na bad energy, may striktong ugali kung sa trabaho para walang maging abala hanggang sa makatapos.
At para walang makakaaway na ibang tao sa mga ginagawa.
Dahil matahimik na araw ang gusto, at mas gusto pa nga ang nag-iisang gagawa ng trabaho, at laging masaya ang aura sa tahanan para ang good energy ng swerte ay lalong dumami ang nasa isipan, malambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Capricorn, mga numero sa loto number 13, number 21, number 40, number 8, number 34 at number 19.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang
Ugali na manunuri sa lahat ng bagay bago gagawa ng aksyon o pagsasalita, matahimik na araw ang gusto at hindi naman papasok sa mga alanganin, laging maingat sa pamumuhay, at laging masaya ang aura pagkasama sa pamamahay, at sa pera ay ayaw ng may kalokohan kung kikita ng pera, at hindi rin basta magpapautang, maingat sa pera, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal. Aquarius, mga numero sa loto number 15, number 29, number 25, number 40, number 36 at number 24.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay pinag-aaralan
muna ang lahat bago gagawa ng gawain, at may mixing pasensya, mas gusto pa walang kwentuhan o kausap pag gumagawa ng trabaho, maaruga sa kalusugan at ganoon din sa pamilya para makaiwas sa gastos. Ayaw ng mahabang usapan at laging maaruga sa pagkain ng pamilya, sa pagkita ng pera ay ayaw ng may kalokohan, maingat sa ginagawa ng laging may masigla na makapamuhay, malambing sa pagmamahalan. Pisces, mga numero sa loto number 22, number 27, number 15, number 30, number 34 at number 23.